Mga HAYOP, kayang tumira sa bulkan? Alam natin nakatira ang mga hayop sa kung saan, sa inyong bahay, kapitbahay, at sa pamahalaan. Ang iba pa ay nakatira sa kagubatan, katubigan, kalupaan, at bulkan. Alam nyo ba na may mga hayop pala na kayang tumira sa napakainit na temperatura ng bulkan? Ano-anong mga hayop ito? At bakit kaya nilang tumagal sa tindi ng init ng bulkan? Hey! Anong oras na? It's Aral Time sa SOKSAY T V. Oras na para matuto ng bagong kaalaman. At sa bidyong ito ay aalamin natin ang sampung mga hayop na kayang tumira sa bulkan. Number ten. Brittle Star. Ang hayop na ito ay matatagpuan sa ilalim ng dagat at nakatira sa mga volcanic vent. Tinatawag din itong serpent star dahil sa mabilis na paggalaw ng mga galamay nito na parang ahas. Mukha din itong starfish na ang madalas nilang kainin ay algae, mga halamang dagat at planktons. Ang brittle star ay kayang tumira sa mga bulkan sa ilalim ng dagat. Number nine. Scaly-foot snail. Ang snail na ito ay may matitibay na shell bilang pangdepensa at may matatalim na paa na pang-opensa. Ginagamit din nila ito upang makakapit ng mahigpit na kahit siya ay bumitaw na. Ang ibang scaly-foot snail ay malalaki at hindi nila alintana ang mababang level ng oxygen. Kaya nila kahit ang acidic na tubig, mataas na pressure at sobrang init na temperatura sa loob ng bulkan. Number eight. Lava Cricket. Maliliit lamang ang hayop na ito. Tinawag silang lava cricket dahil madalas silang makita sa mga lava ng mga bulkan sa Hawaii. Ganito katindi at katibay ang nilalang na ito na kahit napakainit sa lava na inilalabas ng bulkan ay kaya pa rin nilang mabuhay. Number seven. Six-gill Stingray. Ang six-gill stingray ay mas pinipiling tumira sa bulkan. Sana all pinipili. Malapit sila sa bulkan kahit napakainit dito upang maprotektahan nila ang kanilang sarili laban sa ibang species na kanilang kalaban. Ang six-gill stingray ay kilala rin bilang Goblin of the Sea na kumakain ng mga uod, maliliit na ahas, mga hipon at iba pa. Kaya nilang mabuhay sa loob ng mga bulkan, lalo na sa lugar ng Papua New Guinea kahit sobrang init at mausok ang bulkan.
Number six. Tube worm. Ang tube worm ay kayang tumira kahit napakatindi ng ibinubugang asupre sa bunganga ng bulkan sa karagatang Pasipiko na may lalim na eight thousand feet. Ang tube worm ay kumukuha ng pagkain at enerhiya mula sa mga bakterya sa kanilang katawan at ganoon din ang bakterya na kumukuha ng pagkain sa tube worm na ang tawag sa ganitong relasyon ay symbiosis, kung saan ang parehong organism ay mutually beneficial relationship. Buti pa ang bakterya at bulating ito in relationship? Kidding aside, kung sakali na mawala ang init ng temperatura na mula sa bulkan, maaari ding mamatay o mawala ang mga tube worm dahil kailangan nila ang init ng temperatura upang sila ay mabuhay. Number five. Louis Shrimp. Ang Louis Shrimp ay isang uri ng hipon na kayang mabuhay sa underground volcano. Madalas itong nasa bulkan dahil dito matatagpuan ang kanilang pagkain. Kinakain nila ay mga maliliit na parte ng mga namatay na HAYOP. Wala namang ibang nakapupunta dito dahil sa init ng bulkan. Kaya sa pagkain, sila na ang nagmumukbang. Yakang-yaka ng mga hipon na ito ang tumira sa napakainit ng bulkan sa ilalim ng tubig. Number four. Slipper shark. Kinatatakutan ng mga slipper shark dahil kinakain nila ang anumang HAYOP na kanilang madaanan sa ilalim ng tubig, lalo na ang maliliit na isda, pugita, pusit at iba pa. Ayon sa pag-aaral, may nakitang slipper shark sa underground volcano sa Solomon Island. Kahit napakainit ng mga bulkan sa ilalim ng tubig, ay nakamamangha na kaya nilang maka-adapt. Number three. Lesser Flamingos. Ang mga flamingos ay kilala sa kanilang bright pink feathers at malaes na hugis na liig. May mahahabang paa na palaging nakataas ang isa kahit natutulog pa sila. Ginagawa daw nila ito upang makakonsumo ng maayos sa body heat sa tubig. Speaking of heat, alam niyo ba na ang mga flamingo sa Tanzania ay nakatira sa isa sa pinakaaktibong bulkan sa Afrika na napaliligiran pa ng pinaka-toxic water sa buong mundo? Ito ang Lake Natron, ang lawang nakalalason at kayang gawing bato ang lahat ng lumubog dito dahil ang tubig ay may mataas na P H level at literal na kumukulong lawa na umaabot sa mahigit one hundred four degrees Celsius. Dahil sa init ng bulkan, at nakalalasong lawa, hindi na kayang mabuhay ng halos halaman, tao at hayop dito maliban sa lesser flamingo. Ang nakamamatay na lawa at napakainit ng bulkan ay ginawang tirahan ng milyon-milyong flamingos. Number two, Thermophile. Ang thermophile ay isang uri ng organismo na ang iba sa kanila ay nakatira mismo sa loob ng bulkan. Mas pinipili nilang tirhan ang napakainit na kondisyon ng bulkan kahit pa ito ay sa Yellowstone na itinuturing sa kasaysayan na super volcano. Nakakaya nilang tumira sa napakainit na bulkan dahil sa kanilang unique enzymes. At ang ating number one, Hammerhead Shark. Ang Kavachi ay isang aktibong submarine volcano na matatagpuan sa Solomon Island na pinuntahan ng mga mananaliksik noong two thousand fifteen upang pag-aralan ang nasabing bulkan. At dahil mapanganib ang lumapit sa aktibong bulkan na ito, minabuti ng international team na maghulog na lang ng isang robot na may kamera. Sa di inaasahang pagkakataon, hindi lang buhay na bulkan ang kanilang namataan, kundi lamang dagat na nabubuhay mismo sa bulkan. Ang kanilang nakita ay crabs, stingrays at pating. Ayon sa kanila, dalawang uri ng pating ang kanilang nakita, ang hammerhead shark at silky shark na nabubuhay sa crater ng bulkan. Kaya dahil dito, binansagan nila ang bulkan ng Kavachi na Sharkano. Sa mga nabanggit na hayop na tumitira sa bulkan, saan ka napabilib? E-komento mo naman ito sa ibaba. Paki-like ang video, mag-subscribe at maraming salamat sa panonood, Kasoksay!